Oh, may buntag, Visayas, Mindanao, may buntag. Ah, magandang umaga sa Luzon. Ito, mayroon akong prito ha. May prito ako. Tira nung uh, binaunan ng mga anak ko. Gugulayan ko to. Mayroon ako mga pangrekado. Ito, mayroon tayong malunggay. Ah, malunggay, alokbati, talbos ng kamote, ah, dahon ng ampalaya, ah, saluyot, tugabang ba? Ito, patula to. Patula. Ah, sikwa, sikwa. Okay, gugulayan ko yan ha. Ah, okay, para makapag-almusal tayo. Ah, gulay, isda lang muna tayo. Okay, good morning, good morning. Okay, nagsalang na ako ng kawali ha. Nilagay ko na sibuyas at saka tanlad. Tanlad ang gagamitin ko. Ah, magluluto ako ng iba-ibang gulay ha. Ah, kasi advice ng doktor, gulay muna at saka isda. Lagyan ng patis ha. Kunting asin. Tapos pakuluin. Okay. Yan, kumukulo na ha. Kumukulo na. Ito yung natira ko kahapon na ulo ng isda. Hindi nakain ha. Kasi sa dami, eh, lalagay ko na yung uh, mga gulay. Saluyot, malunggay, talbos ng kamote, uh, alokbate, saluyot, bate. Ah. Sarap yan. Eh. Tapos, ilagay ko yung patula ha, patula, patula. Sikwa na siya, sikwa. O, paibabaw ko yung mga isda at saka ano ha. Sama-sama na sila dyan, no. Mga prito. Ha? Okay.
Tapos lagyan ng magic sarap ha. Para lalong sasarap. O, takpan muna, takpan. Lulutuin yan. Puta.